Yes, hello guys! Welcome back to Cimpleng Kunyang, and for today's video nga ay ituturo ko ulit sa inyo kung paano ba mag-convert ng ating mga sahod mula sa Facebook gamit ang PayPal account. So ito sa mga PayPal users na sumasahod kay Facebook, kung hindi nyo pa alam kung paano mag-convert para mai-transfer natin sa ating mga GCash account, panoorin nyo tong video na to dahil para sa iyo ang video na to. So, ito ay part 1 pa lang. Dito muna tayo sa conversion at sa susunod na video na gagawin ko ay ipapakita ko sa inyo kung paano naman mag-transfer ng ating mga sinahod mula sa PayPal to GCash account. So, panoorin nyo ito hanggang dulo. Tara, wag na natin patagalin.
Pupunta muna tayo sa ating mga browser, any browser. So, Google po ang gamit natin. And then, i-type po natin ang www.paypal.com. And then, i-search lang po natin. Click login. So, dito i-enter natin yung ating mga gamit na email or mobile number sa ating mga PayPal account at saka yung password. And then, click login lang. Login na tayo, i-click natin itong proceed to account overview. So, ganyan nga ano, pagka-click natin sa proceed account overview, and then makikita natin dito yung tatlong dots dito sa may right side. I-click po natin yan. And then, ganyan nga, pagka-click natin, meron ka dyang makikitang go to money page. So, i-click natin yung go to money page. So, nandito na tayo, no? So, ito nga yung sinahod natin galing kay Facebook. So, kailangan lang natin itong i-convert into Philippine peso para mai-transfer natin sa ating mga GCash account. And then, ang gagawin natin, syempre, ini-scroll down natin at dito sa baba, may makikita ka dyan na convert currency. So, i-click lang natin itong convert currency. So, ayan guys, convert currency.
Click next. Click convert. So, ayan, you converted, yan yung amount, and then click done.
So, ayan. Nakikita natin, nalipat na yung ating balance from USD to Philippine peso. So, ganun lang po kabilis. So, ganun nga lang po yung pagko-convert ng ating mga sinahod from USD to Philippine peso. At sa ating part 2, sa ating next video, ay ituturo ko naman sa inyo kung paano ba mag-transfer ng ating mga sahod from PayPal to our GCash wallet kapag kayo po ay mga GCash user. So, may mga pagbabago at yun po ang inyong antabayanan. So, thank you for watching. Don't forget to like, share, at paki-follow na rin for more updates. Thank you!